So what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw, meron naman tayo dito mga gamit na hinanap natin sa labas. So ito, meron na tayo dito nga ito, bagong-bago. So alam niyo ba kung ano to mga ka-Oblaks? Ito yung uh, helmet. So automatic na nagdidilim. So ang tawag dito, auto darkening welding helmet. So mamaya unbox natin yan. Actually dalawa yan mga ka-Oblak. So mamaya unbox natin yan. Alright? Ito naman sa isang hawak ko. Ito. Wala niyo ba kung ano naman ito mga ka-Oblak? So helmet din yan. Ah, kaya lang ano siya yung uh, manual. So hindi siya automatic na nagdidilim. Ito yan mga ka-Oblaks, no? Wala pa siyang uh, lens. Mamaya kabitan natin siya. So pinakita natin siya sa inyo. Actually, ano yan siya? Uh, limang piraso yan. Dalawa. Tatlo. Ayan. Apat. And yan. Lima. So, lima ito na mga manual na welding helmet. And of course, pagkatapos niyan, meron din tayo mga, ito mga ka-Oblaks to. Alam niyo ba ito? Kuha tayo na ito. Ayan. Ito. So, sa mga estudyante ko dyan, nakakaalam, ano kaya ang tawag dito? Ayan. So, ang tawag dyan ay uh, welding goggles or safety goggles sa welding. So, dalawa na siya, dual purpose siya. So, yung itim, pwedeng gamitin sa pag-welding, and then yung uh, clear glass sa pag-grind, sa pagputol. So, dual purpose, kaya ito yung uh, pinili natin. Actually, yan ay uh, limang piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat, and lima. Alright, so lima yan. At meron din siyang kasama. Ito yung, pakita natin, kabalot sa tape. Yung, ano ba ito? Pakita natin. Ito. Yung uh, dark glass yung nilalagay dito. And meron din kasamang Transparent yan, ayan, oh, mga ka-Oblaks, para bukod sa pag-welding, pwede mo siyang gamitin sa pag-grind. And syempre, ingatan lang natin kasi nga, ang tendency nito, kapag hindi maayos yung paggamit, pag after ng gamit, binagsak lang dyan or saan nilagay, maaaring malaglag or mabasag yung salamin. Ano mangyari pag nabagsak, nabasag? Syempre, hindi na siya magagamit. And ayan, stop yung operation ng gagamit. So, ito mga gamit na to mga ka-Oblaks, lalo sa mga mag-aaral ko, sa mga mag-aaral ng welding dito sa school. Ang school na to ang nag-provide ng mga gamit na to. Kaya ang pakiusap ko lang sa mga estudyante natin, grade eleven, grade twelve, at sa mga susunod pang estudyante, mahalin natin yung mga gamit na to. Dahil ito ay para sa inyo. Bigyan natin ng pagmamahal, bigyan natin ng puso. Maging responsible tayo sa paggamit dahil marami pa ang susunod na gagamit nito. And marami ang mag, marami ang maitutulong nito sa inyo, lalo higit sa inyong uh, pag-welding dahil mata yung ating ginagamit dito. And nawa, uh, kumbaga, maging responsible tayo ng estudyante, mag-aral, lahat ng mga gamit natin dito, alagaan natin. Dahil pag may nawala dyan or nasira, sayang naman yung mga mag-aaral na talagang gagamit pa o nais matuto. Kaya paalala ko sa lahat, ang mga mag-aaral, ingatan, mahalin, at talagang alagaan yung mga gamit na to. Dahil kung ikukumpara natin sa ibang uh, lugar, maswerte tayo dito sa school natin na to. Dahil uh, tinutulungan tayo ng ating paaralan. Kaya ipakita din natin bilang mga welding student na hindi lang skill yung ating alam, bagkus yung attitude, yung pagiging responsible student ay alam natin. Alright? So, muli, maraming salamat sa inyo mga ka-Oblaks. Abangan nyo ang susunod na video. Alright? And let's go!